Hi guys, good afternoon. Pupunta tayo ng dagat for today's video. Samahan niyo ako. Magwa one month na ako dito sa Bicol, hindi pa tayo nakakapunta ng dagat. So ito yung dinadaanan namin papuntang dagat. Ayan, puro gubat-gubat. O, di ba? Probinsyang-probinsya yung vibes niya. Ang dami na dadaanan dito, ang puno ng niyog. Tsaka dalandan. Ayan, may mga puno ng saging. Oo. Ito yung dinadaanan namin pagpapunta kami ng dagat. So, tara. Punta tayo. Try natin kung maganda yung dagat. Mag-swimming tayo. Ang ganda ng ano oh. Oo. Ang ganda ng tawag nito. Ang ganda ng view. Ayan. So, malayo pa sa amin dito yung dagat. Mga three kilometers pa siguro yung layo. Tapos yung dadaanan niya is talagang ano, medyo matarik. Tapos magubat. Oh, dalawa lang kami ng pamangkin ko. Hindi ko na isinama si Kulit at <clears throat> ang hirap, nagpapakarga pa yun pag, sum- pag gustong sumama. Walang sasakyan. Walang pambayad ng ano, motor. So, tara. Layo. Puro gubat yung dadaanan bago ka makarating ng dagat. Yan. Medyo nakakapagod lang kasi puro lakad-lakad. Okay lang na exercise. Exercise! Anong oras na? Tamang exercise pa ba yun? Ayan. Mga gubat-gubat lang yung dadaanan. So, ayan, may part na madilim kasi ang daming gubat. Ayun. O, diba? Ayan. May mga nadadaanan tayong puno ng sampalok. Puro puno dito. Ayan. Kukunti lang yung mga bahay-bahay. So, ayun. Ayan o. Mm, puro gubat. Ayan. Diba? Medyo malayo dito yung dagat. Talaga maglalakad ka ng bonggang-bongga bago ka makarating sa dagat. Medyo madamo, madamo nga. Talagang madamo. So, ayun. Ay, ang daming damo. Oh, ayan, oh. Makati sa binti. Ang tagal ko nang hindi nakakadaan dito. So, ayun. Tara. Medyo malapit na yata tayo. Nakakapagod. Mm, ang hirap pag walang sasakyan. May daan naman yung sasakyan pero medyo malayo. O, yun, di ba? Kailangan yumuko para... O, asan yung kasama ko? Iniwan na yata ako. Monoy! Asan ka na? Ay, ando pala. Ayun, tinataguan pa ako. Dalawa lang kami.